Hindi sumawsaw, o nakisali sina Gerald Anderson at Julia Barretto, sa usong-uso ngayon na hiwalayan. Yes, ang paandar kamakailan na kesyo nanganganib na rin ang relasyon ng dalawa. Lalo na at may mga lumabas na photo na magkasama sina Gerald Anderson at Barbie Imperial, nakuha sa ibang bansa, ay hindi nagkatotoo. Katunayan, magkasama sina Gerald Anderson at Julia Barretto ngayon sa Amerika. At bonggang-bongga, dahil bitbit din nila ang kanilang mga mahal sa buhay. May mga Instagram story nga si Gerald Anderson na kasama niya ang kanyang kapatid, ama at iba pang kamag-anak. Habang si Dani Barretto, kapatid ni Julia, ay may Instagram story rin. Nakasama si Gerald Anderson, nanay niyang si Marjorie Barretto, mister niya, anak niya, at mga kapatid niyang sina Julia, Claudia, Leon, at Erich. Oh, diba? Isang bonggang family gathering nga ang dating ng mga photo na pinost nila, na mukhang matagal nilang pinaghandaan. At yes, mukhang sa Amerika magpapasko ang magjowa, ha? Kaya sa umaasam, umaasa, na sa hiwalayan din, o mangyayari rin sa Gerald ang breakup chuva, sorry na lang, dahil nananatiling matatag ang relasyon nila. Bongga, diba?